Mga artistang no boyfriend since birth. Number 1. Sharlene San Pedro. Kahit na nasa 20s na siya ngayon, hindi nagmamadaling magkaroon ng boyfriend si Sharlene San Pedro. Sa isang panayam, ipinaliwanag ni Sharlene na ang pagpasok sa isang romantic relationship ay hindi niya focus sa ngayon. Sa halip, gusto niya mag-focus muna sa kanyang trabaho bilang isang artista at sa kanyang mga responsibilidad bilang isang estudyante. Number 2. Kisses Delavin. Saad niya, hindi ibig sabihin na single ka sa buong buhay mo ay hindi ka na pinapayagang mag-develop ng feelings para sa ibang tao, as seen through PBB star Kisses Delavin. Bagamat NBSB status si Kisses, hindi siya natatakot na maging transparent sa kanyang nararamdaman, lalo na noong mga araw niya sa PBB kung saan matapang siyang nag-open up tungkol sa pagkakaroon ng crush sa kapwa kasambahay na si Marco Gallo sa national television. Number 3. Sanya Lopez. Wala sa priority list ng aktres na si Sanya Lopez ang paghahanap ng boyfriend. Sa isang panayam noong 2019, ibinahagi niya na labis siyang nagpapasalamat sa trabahong nakukuha niya sa showbiz at nais niyang pagtuunan muna iyon.